Yun, magandang magandang umaga po, gabi, tanghali, sa hapon sa ating lahat mga Kasucceed. At dito tayo sa, ayan, sa ARISETECH.
Arise Tech Ventures para i-feature ang una nating organic fertilizer na tiyak na makakatulong sa ating mga farmers ang ating ma-attain na knowledge and wisdom mula sa mismong may-ari ng ARISETECH na si Sir Ronnie.
Ayan. Produkto na i-review. Okay po. So, ayan. Yes po. Opo. So yun, si Sir Ronnie po, interviewin po natin siya. Papasok tayo mamaya sa loob at sasabihin sa kanya, tatanungin natin sa kanya kung ano nga ba yung specialty ng kanyang product, no? Kung ano nga ba yung maitutulong nito sa ating mga kamagsasaka, sa inyo po mga Kasucceed, kung ano maitutulong niya. Kaya samahan niyo po kami, no, dito sa aming review at tapusin niyo po mula simula hanggang sa dulo para maganda naman po. Pero bago po muna yan, no?
Please like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel para lagi kayong updated sa mga latest videos and happening sa ating JMG Agri TV, aka Boy Organic. Don't panic, it's organic. At ngayon, ay, <laughs> okay, tara na.
Let's go. <laughs> Okay, tara na. Samahan niyo na kami sa loob.
Okay.
Magandang magandang umaga, tanghali, gabi sa atin lahat mga Kasucceed. So kung napanood niyo po yung last na video po natin ay binanggit po natin doon kung ano nga po ba yung mga produkto na pwede po nating ilagay po dito at i-review yung mga produkto po na ito, no? So ngayon pong araw na to ay makakasama po natin si Sir Ronnie na siya naman po ang mag-i-explain ng produktong kanya pong hawak, yung kanyang handle po ngayon, no? So explain niya po yung kanyang mga produkto, kung paano yung paggamit, yung presyo po niya, at the same time kung paano po makakatulong sa ating mga halaman or kung ano man po yung pwede raw po ito sa baboy o sa lahat ng hayop po, pati sa mga lahat ng tanim po. So yun, malalaman po natin yan sa kanya. So yun, ihaharap ko na po kay Sir Ronnie yung camera para ma-explain niya po sa atin kung ano po ba yung itong unang product po natin na i-review. So ito po si Sir Ronnie na handle niya po itong mga products po na nasa harapan po natin. Okay, so yun, babanggitin po niya kung ano po ba yung maitutulong nitong produkto po sa ating mga halaman at sa ating hayop. Sir, pwede po bang paki-explain po sa amin kung ito po muna si tawag dito, ARISETECH Soil Conditioner, sir.
Okay.
Apo.
Thank you very much sa pagpunta niyo rito, no? Una, itong mga product natin ay nanggaling sa isang produkto actually noon. Ito yung ARISETECH Multipurpose Microbial Inoculant.
Okay.
So, ine-export natin ito sa Africa. But lately, nung nagkaroon ng pandemic, hindi natin magawa because of the connotation ng microbial. So, baka yung iba, virus yung ano niyan. So, ang ginawa natin, hinati natin yung ano, iba yung soil conditioner natin doon sa feed additive. Pero yung ARISETECH Multipurpose Microbial Inoculant, dito tayo nagsimula. No? So, noong 2010, nag-involve tayo sa commercial production. Sa commercial production natin, lima yung networking companies na sinupply natin ito. Okay. So, ang maganda nito, ang objective talaga nito is to lower production cost in any agricultural activities. And then secondly, of course, yung to create more farms of abundance. Gusto natin, kasi papadami ng papadami yung populasyon natin.
Yes.
So, kailangan gumawa tayo ng paraan para dumami yung ating ani, pero mababa yung ating gastos. Ngayon, kung titingnan natin yung mga pangyayari dito sa atin, mataas yung abono. No? Mataas yung pestisidyo. Mababa yung presyo ng palay. So, lahat ng mga farmers umaangal. Sabi nga nila, benta na lang namin yung ano, yung aming sakahan. Kasi wala nang kita. Walang kita. Pero pag nag-involve ka kasi sa organic farming, mas malaking kita. Let's say for example, sa rice production, ang isang kilo ng organic rice, either red or black, pwede nating ibenta yan up to 13,000 per sack. Kung ikumpara mo dun sa white rice na binibenta natin dito, 2,000. So, ang price difference would be magkano?
11.
11,000.
Oo.
You just imagine, kung naka-ani ka ng 100, huwag na natin padamihin. 100. At 65% milling recovery rate, that's around 65 kabans. I-multiply mo siya sa kita na 11,000. How much is that? Less than 800,000. So that's the net profit of the farmers. No? Labas na lahat yung gastos doon. So kung ikukumpara mo, magkano lang kinikita ng mga farmers natin? 20,000, 30,000, 40,000, happy na sila. Pero pambayad utang lang. Ibig sabihin, kumita sila, babayad sa utang nila, uutang na naman ulit kasi sasaka na naman eh. Pero dito, pagka nag-involve tayo sa organic agriculture, pwede tayo mag-export. No? Let's say for example, currently nag-build yung China ng pinakamalaking dam sa buong Asia. Yung Tributaries niya na dumadaloy sa Mekong River, nabawasan yung tubig. So ano nangyari? Si Thailand, si Vietnam, si Laos, si Cambodia, nabawasan yung tubig, nagkaroon ng drought. So bumaba yung production. More or less nasa 40 to 50% ng kanilang production nawala because of the drought, because of the lack of water coming from the tributary passing through the Mekong River. Why not take the opportunity to ask the farmers in the countryside to get involved in the production of red rice and black rice and export it to fill the gap that was left behind by Thailand? Because Thailand is the number one supplier of red rice the whole world. So that means to say, if there is 70%, nabawasan siya ng 50%, sabihin mo ng 50%. So, 35% na lang yung nai-susupply ni Thailand ngayon sa international market. So, pagkakataon na ito para mag-involve naman yung mga Filipino farmers in producing red rice for export purposes, for international market. Eh, doon lang babawi yung mga ating mga farmers. Kasi kung hindi natin bibigyan sila ng insight about these things, mananatili lang sila dun sa kanilang kagustuhan. Makapagtanim, no? Kumita ng konti, happy na.
Oo.
Pero ang objective natin dito, we created this system of farming, the ARISE technology, because we really wanted that each and every farmers would become a millionaire in 2 years. No? 2 years. That's next to impossible, sabi nga nila. Pero it is not impossible kasi bakit? Ako nung una, nung ginagawa ko pa lang itong product natin, tinatawanan kami. Mga kapitbahay ko. Sabi, mangangati yung mga workers. No? Nag-start ako, saan? Sa garahe. Sa garahe lang kami nagsimula.
Oo.
Totoo yan. Sa garahe kami gumagawa. Ang order lang sa akin, no, 150,000, ay 100, 150, 250 pieces, 1,000, hanggang nag-supply ako sa mga networking companies. No? So, lima yung networking companies. Hindi ko na babanggitin kung ano. Kasi mataas silang magbenta. Kukunin ng mura, bibenta sa inyo, 1,500, 1,950. No? Hindi na yung pagtulong sa mga farmers, kundi pahirap. Kami, nakapako na yung ano namin, yung presyo namin, 750. Nag-pandemic na, tumaas na yung presyo, tumaas na yung labor, tumaas na yung mga materials, pero nandun pa rin kami, 750.
Naka-steady pa rin.
Naka-steady, hindi bumababa, hindi tumataas. Kasi pag binaba namin, eh kami naman yung lugi. Hindi naman pwedeng itaas kasi kawawa naman yung mga farmers.
Oo.
So kami, ganun lang kasimple.
Itong product natin, itong soil conditioner, this is being used in Africa, particularly Nigeria and Ghana. So, pumunta kayo sa YouTube, pumunta kayo sa Google, pumunta kayo sa Yahoo Search. Hanapin nyo lang yung ARISETECH. Maraming mga article doon patungkol dito sa mga experiment nila sa Africa. Cassava, rice, corn, sa mga manok, sa mga egg production, makikita nyo doon. Lately, tomato. Yung tomato nila tumaas ng, if I'm not mistaken, around 300%.
300%.
Okay. Yung kasaba nila, ang lalaki ng mga bunga. Okay. Ito naman si multipurpose, dito tayo nagsimula. Okay. Ito hindi alam ng mga karamihan, pero kung titingnan natin, wala namang mga ganyan sakit noon. Mga 1950s, 1960s. Pero due to the use of inorganic fertilizers and other chemical-based products for farming, yan ang lumabas yung mga
Naging resulta, no?
naging resulta, no? And then ito naman, yung pangatlo, ito yung product natin, feed additive. So hinahalo ito sa mga commercial feeds para sa baboy, sa manok, sa kambing, sa mga isda, no? Why mix this one? Because it contains high magnesium. It's about 14,000 parts per million. And then definitely, yung bacteria natin, kinakain niya yung mga heavy metals. Ano yung mga heavy metals? Mercury, lead, zinc, chromium. No? Yan yung mga yan. Number one, mapababa yung gastusin ng mga magsasaka.
Which is yung problema talaga nila, sir, no? Yung gastusin na nila.
Yung gastusin. Kasi nasa vicious cycle sila eh. Uutang, gagamitin yung pera para pambili ng binhi, ng mga pestisidyo, ng mga abono. Pag nag-ani, babayad ng utang, may natira, resibo, uutang na naman for the next crop. Yun ang iniiwasan natin. Kasi ang gusto natin, lumaki yung kita ni farmer. Kasi once they are exposed to international market, they would be gaining more profit. No? Mas marami yung kanilang kita. Tsaka, dapat ngayon bibigyan natin ng option yung mga tao. Ano ba yung option na sinasabi natin? Ito yung produktong ginamitan ng mga inorganikong pataba at saka mga pesticide, chemical-based product, at saka ito yung ginamitan ng mga organic product. Yung product natin is organic.
Yes, 100% organic.
Ako, 100% organic. Bakit? Kasi kung titingnan mo yung kanyang NPK content, mababa talaga. It is acceptable under Philippine National Standard.
Tama.
So, Kami po ay sasabing organic kami kasi nga alam namin yung aming produkto, hindi po namin ginagamitan na yan ng chemical. No? Dito sa label, makikita nyo po, no? Yan, dito makikita nyo, papansin nyo rito. Nakalagay lahat yan yung ano, rice bran, molasses, water, tsaka yung bacteria.
Ingredients niya.
Ang ingredients, no? Wala kaming tinatago. Pero yung iba, ayaw nilang ipakita. Natatakot sila. Kami, hindi kami natatakot kasi level ang playing field sa amin. Walang, ano, ang gusto lang natin, matulungan yung mga farmers.
Pag-apply po nito, una sir, si soil conditioner. Paano po yung pag-apply din po ng mga farmers?
Ang sa soil conditioning kasi, by the word itself, conditioning, once na nag-start ka to plow or pag-aararo, mag-apply ka na kagad. But this one, ang gagawin mo is to mix with 200 liters of water.
200 liters of water.
Okay, 200 liters. Ngayon, pag nag-araro ka, kinahaponan, mag-spray ka.
So yung isang ganyan sir, sa 200 liters na nihahalo lahat?
Yes.
Ah, okay.
So, i-ferment mo siya minimum of 6 hours.
Okay. 6 hours.
Kasi for example, ang gusto mo mag-apply ng 4 o'clock in the afternoon, bakit sinasabi namin mas maganda sa hapon? Kasi ang contact time with the soil is longer, no? From 4 o'clock to 8 o'clock, walang ano yan, walang solar radiation. So kasi malamig.
Malamig. Malamig din.
So ang ating bacteria kasi is soil-borne bacteria. So ibig sabihin, pag in-spray mo siya, kumakapit siya. So mas maganda yung medyo mamasa-masa yung lupa para magkakaroon ng multiplication yung bacteria. Yung isa magiging dalawa, yung dalawa magiging apat, yung apat magiging walo, yung walo magiging 16, so forth and so on.
Hanggat sa dumami ng dumami na siya.
Hanggang dumami na dumami.
Pwede rin ba yan sir sa pagbababad po ng punla, ay ng ano, ng binhi ng palay, yung soil conditioner?
Actually, ang ginagawa namin dito, may technique kami, no? Dun sa may proper seed selection kami, tsaka yung submersion ng ano ng binhi. On the 18th hour ng pagbababad, kasi kung 24 hours mo ibababad, dun sa pangatlong pagpalit mo ng tubig, kasi every 6 hours pinapalitan namin yung tubig.
Every 6 hours.
Okay. So pagdating dun sa pangatlong palit, then that's the time na kukuha kami ng 2 hanggang 3 kutsara ng inoculant o yung soil conditioner para ihalo doon sa ano.
Sige.
Ano bang gamit nito? Parang kinukot niya ng thin film yung binhi para mas lumalaban siya sa mga fungal infections, sa mga sakit.
Sa mga sakit, ganyan.
Pangalawa, mas mataas yung kanilang Germination rate.
Germination rate.
Okay. Pero sa germination kasi, may system kami na ginagamit, no? Yung tinatawag namin proper seed selection. So we use water, then salt, meron ding egg, no? Why use egg? Kasi yun yung gauge natin o yung ginagamit natin para alamin natin kung tama na yung sukat ng asin dun sa ratio ng water.
Ratio ng water.
Kasi dito, ang ano natin dito, yung law of buoyancy, no? Alam niyo siguro yung law of buoyancy. Kahit hindi ka marunong lumangoy, pag pumunta ka sa Red Sea, lumulutang ka.
Lulutang ka.
Kasi yung salinity, ibig sabihin, mataas yung salt content ng ano.
Salt content, yes.
So the same is true with the salt na ginagamit natin dun sa proper seed selection. Kailangan mataas yung salinity ng tubig para lahat ng ampaw o yung mababa yung kanyang specific gravity, lulutang, magpo-float siya.
Lulutang.
So everything that goes down at the bottom of the container for the proper seed selection, those are the best of the best among the seeds. So we're getting rid of, tawag nga natin, mga bobo, mga bobong binhi. Binhi na hindi
Tumubo, hindi malakas.
malakas malakas yung kanilang immune system at saka mga bobong binhi na hindi makakapagparami ng kanyang suwi, no? Kasi siniselect natin yan. Kumbaga parang sa basketball. Sa basketball, hindi ka pag PBA, hindi ka pwede maglagay ng mga unano o kaya may mga depekto, no? Kung kailangan mo dyan, pipiliin mo yung mga matatangkad, mabibilis. So same is true with the proper seed selection. We had to select seeds that are best among themselves, no? So pag yung binhi eh lumubog, that means to say yung specific gravity nila is pare-parehas. Lahat ng lumutang, tapon, pakain sa manok. Okay.
So, pag ito naman sir, itong si ARISETECH Multipurpose Microbial Inoculant, sir, paano naman yung paggamit niya din, sir?
Same din, 200 liters of water.
Sa 200 liters.
Pero ang kagandahan lang nito, itong soil conditioner is specifically for
Lupa.
agriculture lang. Ibig sabihin, sa mga cereal production, vegetable production, ornamentals, orchard, golf courses. Itong multipurpose kasi, you can use both sides, no? Itong feed additive kasi particularly sa livestock at saka aqua.
Sa aqua.
Okay.
Okay.
Dito
Multi-purpose. So.
Multi-purpose, pwede siya sa plants, pwede rin siya sa animals, pwede siya sa aqua. So meron lang konting diferensya, pero etong feed additive, mataas yung kanyang magnesium content. So, pag pinakain mo to sa manok, sa mga pato na nangingitlog, mas dumadami yung kanila.
Magnesium. Ihahalo rin sa tubig, sir.
Inahalo sa ano, sa pagkain.
Sa drum. Ay, sa pagkain.
Pagkain.
Mga ilang ano yun, sir, yung ilalagay dyan?
Ang katumbas naman nito is 300 kilos ang mixture. Okay.
300 kilos.
300 kilos ang mixture. Sa every 300 kilos ng commercial feeds, ay isang kilo yung...
Isang kilo.
Oh, pero we will never tell you for now kung paano iano yun. No? Kasi may system kami. Marami kasing mga microbial inoculant na naglipa na dyan kahit mga bago, eh, nag-claim maganda, magaling. Pero tingnan nyo yung ano, yung kanilang research and development na ginagawa. Saan na ba sila? Kailan na ba sila nasa merkado?
Ibig sabihin itong ano po, feed additive. For example, sa isang kilo, sir, ilang kutsarita ba o ilang gramo yung ilalagay nila? Sa isang kilo po na feeds.
Bari sa 300 na kilos na commercial feed, either hog or laying mass or anything, isang
Isang
kilo ng feed additive.
kilo.
Pero may system yan kung paano, may system yan.
May system. Oo.
Kasi di ba,
Siguro sa testimony, sir, doon natin <laughs> matatanong, sir, sa mga farmer.
next na ano natin, sa mga next vlog mo, doon natin i-reveal kung paano.
Oo. Oo.
No?
I-reveal yung paano.
Ito naman, teaser lang naman ito eh. Okay? Teaser lang ito para magkaroon sila ng idea.
Para may, at least, yes, para may idea sila.
No? Meron tayong ano rito, say for example, <coughs> a kilometer away from here, we had a cooperator in hog raising who into native pigs, no? O
Native pigs. Okay.
hindi niya pinapakain ng ano, ng tawag dito, commercial feeds. Ang ginagamit lang niya, darak.
Darak. Oh, darak.
Darak. Pero hinahaluan niya ng mga microbial inoculant.
Ng feed additive.
Okay. So, eto, ipakita ko sa inyo yung ano, para magkaroon kayo ng idea, no? Ito, just sample lang ito ng ano natin, para makita nyo lang yung ano, makita nyo lang yung ating sinasabi. No?
Ito po yung mga native na baboy.
Ayan.
Ilapit.
Pinapakain po, o yung pinapakain na may halong inoculant saka pinapakain.
Yan, ito po mga kasaksid.
Ngayon, kumakain po sila. Yung darag, hinahaluan ng microbial inoculant. At saka yung inumin nila, ito ayan, no, may microbial inoculant din. So pansinin nyo po, yung mga baboy niya, Magaganda yung kanilang mga balat. Ibig sabihin, kasi ito native, dapat ito nakatayo yung balahibo. Pero yan, tingnan nyo, nakahiga yung kanyang balahibo.
Tsaka maninipis yung balat nila.
Oh. Yung butchog, kumbaga, malalaki yung kanilang katawan. Ito, ang laki ng katawan nito. Dati daw maliit ito. Pero lumaki.
Naka-free range sila.
Okay na, ano, mali.
Ayun.
So, sample lang po yung ano yan. Marami pa tayong mga testimony talaga regarding dito sa product natin.
Kaya abangan nyo yan, mga kasaksid, ah. <laughs>
Doon sa rice production naman, huwag kayong mabibigla kasi ang binhi lang namin sa isang hektare talaga is 5 kilo.
Oo, pero sa natural, sir, sa isang hektare, 40.
Sa natural, 40 kilos.
Tapos sa inyo, sir, 5 kilo lang.
Yeah. 5 kilo. O, sasabihin nila, oh, hindi totoo yan.
Oh. Kahit anong variety yun, sir.
O, kahit anong variety.
Oh, mapa-inbreed or hybrid man.
Oo. Mapa-inbreed o mapa-hybrid.
Oh.
Sasabihin nila, ay, anong maaani mo dyan sa 5 kilo? Sa totoo lang po, hindi sa pagmamayabang, nakakaani pa rin kami ng 8.9 tons per hectare.
Oo. Oh, malaki.
Doon sa inbreed, hybrid yon. Sa inbreed po, sa 2 taon naming pag-trial sa Isabela, sa San Manuel, no? Pag-aari po ito ng isa sa pinakamodernong rice mill sa buong Pilipinas, yung Isabela Rice Mill Corporation na pag-aari po ng mga Tan family, particularly Mr.
Ah, ah.
Richard Tan. Yung ginamit po namin doon sa 2 hektarya nila is 10 kilos.
Mm-mm.
Sa isang hektara, nakakaani pa rin kami ng 7.5 tons per hectare or equivalent of 150 kabans per hectare sa 5 kilong binhi.
Mm-mm.
150 kilos na abono. Oh, ayan ha.
Grabe, no?
Walang insecticide, walang pesticide, walang herbicide, walang fungicide.
Mm.
Baka mabibigla ko sila, sasabihin nila na hindi totoo yan.
Dito.
Eh, kung mga patunay po yung mga kailangan nyo, meron po kami mga patunay, no?
Mm.
Ito, papakita ko sa inyo yung patunay ko sa galing sa PhilRice mismo, no?
Ayan, seed.
Ito po, ayan.
Ayan.
Kita po natin, no? 1,723 kilograms. 1,779.23 kilograms ang naani namin dun sa 2,000 square meter.
Grabe, no?
3 kilo lang po yung ginamit namin dito sa isang hektarya. No? Pero hybrid ito, ano? Ito yung Mestizo 20.
Hybrid.
Mestizo 20 po ay dinevelop ng PhilRice, no?
Mestizo 20. Okay.
Prino-promote po namin dito yung mga Mga dinevelop po ng PhilRice. Bakit? Kasi gawang Pilipino po yan.
Tama.
Ayan po, ito. Nakita niyo po.
Ayan.
Baka sabihin niyo, ay, ganyan yung magiging resulta.
Ayan, oh, grabe, ang taas naman yun.
No? Itong nasa kanan ko, parehas lang po yan na RC152. Pero itong isa, traditional ang sistema.
Traditional.
Ito mong isa, ginamitan ng technology ng Arise Technology.
Arise. Ang laki.
Oh. So, malaki ang diferensya.
Ano to, sir? Hybrid, inbred?
Inbred po.
Inbred, oh, grabe.
Okay.
Taas niya.
So, makita nyo magkaiba. Sa mga hindi po naniniwala, no, ipangalandakan ko na rin.
Oo.
No?
<laughs> Ibalita na rin natin, sir.
Kami po, nakagawa kami ng 200 hectares na demo farm sa Isabela.
Oh, grabe.
Gamit yung aming technology sa Doble Ani program.
Oh.
Okay. Pirmado po yan ng provincial agriculturist. No?
Mm.
Dito po, dun sa dati-dating 20,000 tons, no, naging 23.
Mm.
So, tumaas ng 11.07% ang kanilang ani.
Ani.
Okay. So,
7%.
yung makapagdagdag tayo ng 10%, malaki na yun.
Malaking bagay na yun, sir.
Malaking bagay na yun, no?
Yes. Yes, tama.
So, yan po. Yan yung mga samples ng mga teaser natin, no?
Mm.
Para malaman nyo about yung idea, yung about yung product natin.
<laughs> May idea, may idea. Tama. Bali, ito mga kasaksid, ang susunod naman na ano natin dito, actual naman siya doon sa demo farm mismo na babanggitin sa atin ni Sir Ronnie. Ako, isa sa mga inanuhan nilang demo farm. So, interviewin din natin siya sa susunod na punta natin dito para malaman rin natin sa kanila, di ba? Kumbaga parang hindi lang tayo nag-base kay Sir Ronnie, pati sa kanila malalaman nyo rin para at least meron kayong pagbabasihan. Meron kayong makikitang resulta. So yun yung mga patunay na binanggit ni Sir Ronnie sa kanyang ano. Kaya abangan nyo mga kasaksid ang part 2 natin dito sa product ni Sir Ronnie na ARISETECH. Ayan, technology. Ayan. Pure organic po ah, sabi ni Sir Ronnie, wala pong halong chemical. Opo, yan din naman yung ano natin dito sa ating vlog is pure organic, walang halong chemical. Para po makita, malaman po ninyo na ay pag pure organic, yan dito, pwede kayong pumunta dito. Ayan. So Sir Ronnie, maraming <laughs> salamat po.
Thank you rin. Thank you. Thank you very much.
Opo, at see you po ulit sa susunod ulit na ating vlog sa part 2 naman na ipapakilala sa atin ni Sir Ronnie.
Yeah. Thank you.
Ulit po, so this is JMG Agri TV aka Organic, Don't Panic, it's organic. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. See you po sa susunod na video.